Welcome to my channel Campboss Dar. Please subscribe, like and share. Para sa video ito tatalakayin ang tupad AKAP at A I C S. Lacson tatanggalin na ang padrino-based na ayuda.
Mariing kinwestiyon ni Senator-elect Pangpilo, Ping Lacson ang mga programang ayuda ng gobyerno tulad ng tupad, AKAP, at A I C S, na aniya'y hindi na nagsisilbi sa tunay na layunin ng serbisyo publiko kundi naging daluyan ng pamumulitika at pabor-paboran. Sa halip na sistemang pantay at makatarungan, ibinulgar ni Lacson na ang mga nasabing ayuda ay ginawang kasangkapan ng ilang mambabatas at opisyal para sa pansariling interes. Ang dapat ay tulong para sa mahihirap, pero sa tupad, AKAP at A I C S, mas nauuna ang koneksyon kaysa pangangailangan, pinaglalaruan ng listahan, inuuna ang kakilala, at lalong masama, ginagamit ito bilang pangkampanya kahit hindi pa eleksyon, pahayag ni Lacson sa isang panayam. Ayon pa kay Lacson, ang mga programang ito ay madalas na nagiging instrumento ng ilang mambabatas upang palakasin ang kanilang personal na interes, sa halip na tunay na makatulong sa mga nangangailangan. Ang mga intensyon ay nabaluktot, at ang pondo ay unti-unting napunta sa kamay ng mga bihasa sa ayuda politics, aniya. Bilang tugon, isinusulong ni Lacson ang integrasyon ng lahat ng porma ng ayuda sa ilalim ng Pantawid Pamilyang Pilipino Program, four P I S, na may mas sistematikong batayan, malinaw na listahan ng mga benepisyaryo, at iisang pamantayan sa implementasyon. Kung may isang programang dapat pagtiwalaan, ito ang four Ps, may malinaw na datos, may sapat na pag-aaral, at hindi ito basta-basta naaabuso, dagdag niya. Sa kanyang pagbabalik sa Senado, bitbit ni Lacson ang paninindigang wakasan ng sistemang tulong na nagagamit sa taas, pero kapos sa baba. Aniya, hindi na dapat maging playground ng politika ang mga tulong ng gobyerno, dapat itong bumalik sa tunay na layunin nito, ang mahihirap, hindi ang makapangyarihan tungo sa serbisyong Pilipinas. At sanay naibigan niyo ang aking video at naliwanagan kayo sa layunin ng bagong elect Senator Ping Lacson. At kung di pa kayo nakasubscribe, please subscribe, like and share, hit notification bell for my new video updates. Maraming salamat po.